Welcome back to my channel mga kaspotters. Sa pinakalas na video tutorials ko, pinag-usapan or diniscuss natin yung tungkol sa sampung kamalian ng mga bagong YouTubers or mga bagong vloggers kagaya ko dati. In this video, pag-uusapan naman natin or isi-share ko naman sa inyo yung experience ko base sa aking experience nung ako'y gumagawa ng mga short films. Disclaimer lang po, hindi ako eksperto dito. Ang isi-share ko lang sa inyo ay yung tungkol sa effective at practices or best practices na ginagawa ko during uh, paggawa ng short films na ina-upload namin sa aming Facebook page. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, and tap the notification bell dyan sa baba para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials ko pa. So without further ado, let's get started after this intro.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Paano gumawa ng short films or long form video na pwedeng i-upload sa Facebook na siyang trending at saka mga virals ngayon dahil ayan ang pinakamadaling panoorin ng mga viewers sa Facebook. Once na nag-scroll sila, madali nilang makita yan at madali nilang mapapanood dahil on the spot is magpi-play yung video habang nakascroll sila. Ano nga uli yung short films? Ito yung mga long form videos na napapanood natin sa Facebook, katulad ng mga videos ng ibang mga vloggers or mga Facebook content creator ngayon na ginagawa nilang story tungkol sa totoong buhay at totoong pangyayari ng buhay ng Pilipino. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba ang tama at step-by-step procedure sa paggawa ng short films at kung paano ito nangyayari. Sa paggawa ng short film, kailangan nating magkaroon ng procedures. At yung procedures na yan, ituturo ko sa inyo yung ten procedures para makagawa tayo ng short films na pwede nating i-upload as long form video sa mga Facebook page or Facebook account natin. Number one, equipment. Kailangan meron tayong equipment. Yung equipment na gagamitin natin, hindi naman kailangang sobrang ganda, hindi naman kailangang high-tech, at hindi din naman kailangang mamahalin. Magkaroon ka lang ng cellphone kung meron kang Android at may camera. Of course, lahat naman ng Android ngayon may camera, diba? And then yung mic, yung mic mismo ng, ng camera is pwede na yon para magamit nyo for your video shoot. So kapag meron ka nun, pwede ka nang magawa ng short film. Number two, story.
Siyempre, pag gagawa tayo ng, ng short films, kailangan may story tayo or may kwento tayo. Ano ba yung story? Yung story ay yung kailangan isipin natin kung ano yung magiging kalalabasan ng istorya mula simula hanggang sa katapusan ng kwento. Kasi kung wala tayong story na naiisip, <laughs> hindi tayo makakagawa ng short film. Sigurado yan. Kasi subok ko na yan. Number three. Siyempre, kapag nakaisip na tayo ng story, kung ano mang story ang gusto nating isipin, for example, story about empleyado, story about est- estudyante, stories about gamers. So, kailangan isipin natin ang story yung bawat isang karakter na yon at buuin natin sa isip natin kung papaano siya sisimulan hanggang sa katapusan. At itong pangatlo, kapag nakabuo na tayo ng story, doon na papasok yung casting or yung mga characters na ipapasok mo sa story or sa short film na gagawin ninyo. Ang mga characters sa short films ay hindi kinakailangan sobrang dami. Usually, kinakapalooban lang ito ng dalawa, tatlo, hanggang lima. Marami na yung anim or pito na character at the same time. Ibig sabihin ng at the same time ng isang eksena lang. Pwede naman silang maramihan, pero dapat may iba-iba silang role or may iba-iba silang ganap at karakter doon sa loob mismo ng istorya. Pero sobrang dami na ng anim at pito para paganapin nyo in just one shot or one scene. Kailangan sa short film, makikita na nakafocus yung kung sino yung nagsasalita, dalawa man yan o tatlong tao o isang tao, para mas makita at ma-emphasize kung ano yung ginagawa at kung ano yung acting ability ng mga um, umaarte. Actually, hindi naman talaga yung acting ability, which is yung tinitignan talaga ng viewers dyan is yung story. Number four. Siyempre, meron na tayong story. Meron na tayong tauhan, may gaganap na, diba? Ang gagawin na natin ngayon sa number four is scripts. Siyempre, hindi makakaganap ang mga characters kung wala silang script na sasabihin sa bawat linya nila. Ano ba yung script? Ito nga yung linya na nabanggit ko na kanina. Ito yung mga linya na sasabihin or dialogue na sasabihin nila sa bawat eksena na gaganapan nila. Halimbawa, yung mga kontrabida at mga bida, may kanya-kanya yan silang linya na binibitawan sa bawat eksenang ginaganapan nila. Yung script na yon, ayun yung tinatawag nating lines or dialogue na sasabihin nila habang nasa video shoot or rolling yung camera. Number five, materials or props. Siyempre, minsan, kinakailangan natin gumamit ng mga materials or props para maging makabuluhan or magkaroon ng buhay yung short film na gagawin natin.
Pero itong mga props and materials na to, hindi naman kinakailangan itong sobrang bonggang materials at mamahalin din. Minsan, kailangan gumamit tayo ng alternative materials para lang ipaunawa sa mga manonood na ayun ang tema ng eksenang gaganapan natin. Halimbawa, kung kailangan ng mamahaling bag nung gumaganap, pwede naman tayong gumamit ng bag na ordinaryo lang, hindi na kailangan ng as is ayun talaga yung bag. Halimbawa, Chanel or Gucci, hindi naman kailangan ayun mismo kasi mahal talaga yung ganon. So, kailangan natin yung eksakto lang doon sa kailangan i-expect ng mga viewers dahil ayun yung tema ng eksena. Pero tandaan lang natin na ang materials at props na ito ay minimal lamang, minimal, depende sa eksena at depende sa kalalabasan ng istorya. Number six, location or lugar ng paggaganapan. Siyempre, hindi naman tayo makapag-video shoot or hindi tayo makakagawa ng short films kung sa gitna lang tayo ng kalsada. Well, pwede yon, depende sa eksena. Kung ang ganap ninyo ay isang, isang pagkakataon or tagpo sa gitna ng kalsada, pwede yon. Pero not all the time sa gitna ng kalsada kasi ang pros and cons ng gitna ng kalsada, mga kaspotters, unang-una, maingay. Pangalawa, mahangin. Hindi tayo gagamit ng mga, syempre sa simula, wala pa tayong mga high-tech equipment. So yung mga hangin, yung mga hindi pa tayo makakagamit ng mga noise canceling microphone, kaya kailangan ingatan natin yung mga excess, excess noise sa labas. Kaya yung pag-shoot sa labas, like sa highway or sa kalsada, ay hindi ko ina-advise kasi based on our experience, hindi naging maganda yung video quality at yung audio quality ng short film namin after namin nag-shoot sa labas. So better kung meron kayong pag-shootingan na bahay ng isang kasama ninyo or isang tahimik na lugar, kahit hindi naman talaga sobrang maganda yung area, pwede na doon as long as matatapos ninyo yung shoot ninyo scene by scene at yung story ninyo is madideliver ninyo yung dialogue na nandoon. Number seven, video shoot. Ito yung video shoot, ito na yung shooting. Ito na yung shoot day, ito na yung rolling day na sinasabi nila or yung taping, sabi sa mga artists, di ba? Ito yung sinatawag na taping. Kapag video shoot day, kailangan nandoon na lahat ng gaganap, kailangan nandoon na lahat ng mga artista or ng mga character kasi magkakaroon ng delay sa inyo kung halimbawang kulang ng isa at doon nyo pa lang sa mismong araw hahanapin yung kapalit ng character. I want to remind you mga kaspotters, sobrang hirap humanap ng agarang karakter dahil yung agaran o yung bagong karakter, papakibisado nyo pa sa kanya yung dialogue at yung script niya bago siya sumalang sa harap ng camera. Hindi naman syempre pwedeng siya yung biglang pumalit tapos kabisado niya na agad yung linya niya, di ba? Kailangan sabihin agad ng karakter or nung gaganap kung hindi siya makakapunta sa mismong araw ng video shoot two or one hour before para makahanap kayo ng kapalit niya. Number eight, After ng video shoot, syempre, meron mga editors in charge dyan sa ginagawa nating short film. Kagaya ko, ako yung nag-edit, ako yung nagka-cameraman, ako rin yung nag-video shoot, sometimes ako rin at ako rin yung nag-script writer, and ako rin yung nagde-direct. So, yung mga editors, sila yung nag-edit ng natapos na video shoot from the start to the finish nung video shoot na yon. Kailangan niyang panoorin yon, himay-himayin niya yon, at i-edit niya or alisin niya yung mga unnecessary or irrelevant information or irrelevant part doon na hindi naman kailangan kasama doon sa kabuuan ng story. Number nine, review for edit. Bakit number nine to instead of number eight? Di ba dapat review muna bago edit? Mali. Kailangan edit muna bago review. Bakit? Kapag natapos ng i-edit, hindi maiiwasan na meron diyang mga nakakalagpas na mga opportunities or mga mali na hindi natanggal or na-cut ng editors during the time na nag-e-edit siya. So kaya kailangan niyang i-review yon after niyang i-edit. Halimbawa, tapos na niyang i-edit yung whole story or whole shoot, kailangan i-edit niya uli or i-review niya uli yon for another re-editing. Ibig sabihin ng re-editing, i-edit niya uli or tatanggalin niya, i-omit niya, aalisin niya yung mga nakalimutan niyang alisin nung unang time na inedit niya yung buong session. At bago tayo dumako sa number ten, last but the very most important part, kung meron kayong time right now, please visit our page at Tunay na Buhay in Facebook at makikita niyo roon yung mga short film videos na ginawa namin ng team namin. And consider subscribing din sa aming YouTube dyan kasi meron din kaming YouTube niyan at Tunay na Buhay zero one, Tunay na Buhay Story zero one. Ilalagay ko na lang dito yung link or yung page, ay yung picture para masundan ninyo yung YouTube ng Tunay na Buhay short film namin. And number ten, last but the very important one, of course, after na ng lahat at after na ma-edit and after na ma-review for editing, syempre, posting na yung pinaka-last. Saan ba natin ipopost? Bahala na kayo. It may, it might be on Facebook, it might be on YouTube, it might be everywhere you want. Basta, i-post niyo siya sa mga, i-post niyo siya sa mga social media platforms ninyo kung saan pwede siyang mapanood at pwede niyo siyang ma-share sa tao kung ano ba yung gusto niyo iparating tungkol dun sa story ng short films na ginawa ninyo. And of course, congratulations kung umabot ka sa part ng video na to. Maraming maraming salamat. I hope magkarinigan at magkanooran tayo hanggang sa susunod. And if you like this kind of videos, please consider subscribing for you to be notified whenever I have upcoming video tutorials like this. Okay? Maraming salamat mga kaspotters and have a great day.